Mag-amahan sa lungsod sa Cordova nahiagom sa mga paso sa lawas human mibuto ang LPG tank sa ilang balay. Si Luan Merondina sa report.
Kagabi ilang napalit sa pamilyang Pugoy kining gamayng LPG tank aron unta gamiton sa ilang amahan pagluto sa ilang kangkong. Niadtong higayuna, nagsugod na siya pagprito og isda gamit ang butane. Ang iyang anak nga si Alesa nakabantay nga may leak ang bag-o lang nilang napalit nga LPG tank.
Kusog man kayo ang pagkahungaw. Kusog yung kaayo. Ya mo to kay pagkaduha ni hinay. Ya mo to akong gingnan akong papa nga akong tawagon si GP kay para makuha na may lisda na kay maunsa niya ta dinhi.
Kay subling mikusog ang ilang nadungog nga hungaw sa LPG, migawas si Alesa aron tawgon ang driver nga si Jefferson Pisio aron pailisan ang LPG tank.
Wa po ka kuan kay pagpalit na ko na wala man lagi testing. Ulit wala lagi testing. Ya, ako na pong gikuha kay gitunol lang pod sa tong kuan sa tindero. Human lakaw din ko padong dire.
Nisunod pagawas sa balay ang iyang amahan nga si Elizar. Apan kay wa nila makit si Jefferson, nakahukom ang ilang amahan nga mobalik og sulod sa balay. Kuyog ang 21 anyos niyang anak nga si Prince ug gisusi nila ang LPG tank.
Nibalik siya dinhi. Akong kuya ni sunod na. Ya sila na tong duha dinhi. Nagkongkuan na ni. Mo na to kanang mo na to mong nadunggan ni kanang nibuto na ba og maayo ya akong kuya nang sige nagsyagit.
Pagbuto ang kayo ni sak ni ana jud ni ulbo jud siya ba. O mao to ang mga ba ang ba digto man mi sa ilang nanay pagkuan kay niuyog jud ang bay.
Tungod sa impact, nalabay paingon sa CR ang ilang amahan ug nahiagom og third degree burn sa nagkadiyang bahin sa lawas. Nahiagom usab og second degree burn ang ilang igsuon nga si Prince. Matod ni FO1 McDowell Maglangit, fire investigator sa Cordova Fire Station, nga kung maggamit og LPG sa pagluto, mas maayong adto kini sa open space sa panimay. Ug kung makadungog nga nisiyok ang inyong LPG tank o baka makatimaho og leak, mas maayong dad-on ang tangke sa gawas sa panimay. Ayaw i-switch on ang inyong suga, ayaw pag-abli og refrigerator, ug ayaw paggamit og cellphone o baka flashlight.
Kaya ang kanang tangki naman na siya ginatawag og kuan ethyl mercaptan nga ni ma'am na siyang hungaw niya. Then kung makalik na gani siya, ma'am, ang immediately ang katong tangki, ma'am, ato igawas.
Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.